Noong May twenty-two, two thousand twenty, labing tatlong taon pagkatapos magsimula ang construction noong two thousand seven, ang Akademik Luminoso ay pumunta na sa full operation. Ito ang kasalukuyang nag-iisang lumulutang na nuclear power plant sa mundo. At sa video na ito gusto naming maunawaan nyo kung bakit tinayo ng Russia ang mga bagong facility at kung ano ang madiskarteng pakinabang ang sinusubukan nilang makuha.
Bago tayo magsimula kapatid, shoutout nga pala sa mga kaibigan natin dyan na patuloy na sumusuporta at nanonood. Inspirasyon kayo sa amin kaya naman patuloy kaming gumagawa ng mga nakamamanghang video. Kaya naman wag na natin patagalin pa. Simulan na natin.
Ang paggamit ng nuclear power sa dagat ay talagang hindi naganap na bago. Ito ay isang technology na mayroong malaking pakinabang sa paggamit ng militar. Ang mga nuclear propelled ship ay magagawang maging self-sufficient sa mahabang panahon na kung saan ginagawa itong hindi gaanong makikita sa mga daungan ng supply ships. Ang mga mamahaling technology na ito ay nagbibigay ng napakalaking strategic advantage sa panahon ng Cold War at sa makatuwid ay pangunahing itong itinulak paabante ng U S at Soviet Union. Ang buong active U S aircraft carrier fleet ay nuclear power at ang France ay nagpapanatili din ng nuclear power carrier. Ang China rin sa ngayon ay talagang kasalukuyang nagtatayo din ng kanilang sariling aircraft carrier fleet at isinasaalang-alang din na gumagamit sila ng nuclear power para sa kanilang inaharap. At dagdag pa dito, ang Russia ay nagpapatakbo ng ilang nuclear power icebreaker at sa mga military submarine. Ang nuclear propulsion ay particular na kapakipakinabang dahil pinapayagan nito ang mga crew na manatili sa ilalim ng tubig sa loob ng ilang buwan kung kinakailangan. Subalit ang Akademik Luminoso ay hindi isang warship at ang nuclear energy nito ay hindi ginamit upang pakinabangan ng barko. Sa halip ito ay isang floating power plant na maaaring makagawa ng kuryente para sa dalawang daang libong katao. Isang idea na talagang hindi naganap na bago. Ang unang floating nuclear power plant ay ang M H one A, isang na-convert na Second World War cargo na itinayo para sa hukbo ng U S na dating nagpapadala sa kanilang Panama Zone noong sixty at seventies. Gayunpaman ang barko na ito ay nagsisilbing prototype para sa isang eventual fleet ng mga naturang mga planta at nagretiro sa service noong nineteen seventy-six at hindi na itinuloy ang proyekto. Ang nuclear power plant ay binubuo ng two K L T forty naval propulsion reactors na ginagamit na ng Russian icebreakers. Ito ay one hundred forty-four meter ang haba at tatlumpu metro ang lapad at nakapagbibigay ng hanggang seventy megawatts ang kuryente. Ang init na nabuo sa panahon ng nuclear fission ay maaaring gamitin para sa district heating. At dahil na rin ang vessel na ito ay walang sariling propulsion, dapat itong hilahin kung saan man ito patungo. At kada labing dalawang taon, ang buong planta ng kuryente ay hatakin pabalik sa shipyard na kung saan ito ay na-overhaul at ng nuclear waste ay lalabas. Ang pagkumpleto ng Akademik Luminoso ay naganap sa Saint Petersburg na kung saan ang barko ay hinatak sa Murmansk. Dito nilagyan ito ng nuclear fuel element, pininturahan at pagkatapos ay magsisimula na ang paglalakbay nito sa una nitong location at ito ang Fibiak, ang hilaga ng Arctic Circle.
Ang planta ng kuryente na ito ay magbibigay ng energy sa lumiliit na port town at dapat itong palitan ng mga umiiral na planta ng kuryente. Ang Russia sa ngayon ay talagang gustong mag-mass produce ng mga floating power plant na ito at sa makatuwid makamit ng mas mahusay na construction kaysa sa kasalukuyang posible sa nuclear power plant. At bilang karagdagan sa mga pagtitipid sa gastos na nagre-resulta mula sa mga assembly line efficiencies ng shipyard, umaasa rin ang mga project planner na mabawasan ng local opposition na karaniwan sa mga bagong nuclear power plant. Ang mga vessel na ito ay maaaring alisin mula sa region na may kaunti lamang na effort na maaaring tumaas ang pagtanggap ng mga naturang proyekto. Dagdag pa dito, ang mga planta na ito ay maaaring magamit ng todo. Maaari nilang ituloy ang transition times sa mga region na sumasailalim sa mga structural change at maaaring masakop ng power plant na ito ang panandaliang pangangailangan ng energy. At isang halimbawa na dito ang malalaking project gaya ng offshore drilling. Ngayon, kung titignan mo ang baybayin ng Russia, medyo halata kung saan nila gagamitin ang mga planta. Nararanasan ng Russian Arctic ang global warming at ng government ng Russia ay nag-i-invest sa region na ito. At mula noong nineteen seventy-eight, gamit ang satellite, patuloy na nasusubaybayan ng mga scientists ang polar region at ang data ay nagpapakita na ang lugar ng sea ice ay bumababa. Dagdag pa dito ang dami ng lumang yelo na mas makapal at nagbibigay ng binding sa bagong yelo ay nabawasan. At pinapadali nito ang pag-access sa northern oil at gas deposit at gustong isulong ng Russia ang paggamit ng Northern Sea Route at ito ay mas maikling connection sa pagitan ng Europa at Asia. Ang dami ng oras bawat taon na ang ruta na ito ay wala ng yelo at maaaring madaanan ng mga container ship ay talagang mas lalong dumadami. At noong March two thousand twenty, ang presidente ng Russia na si Vladimir Putin ay pumirma ng isang strategic paper na nag-outline ng intensyon ng Russia sa Arctic para sa mga susunod na labing limang taon. Kabilang na dito ang mga measurement upang mapabuti ang socio-economic situation ng mga community sa region. Gayon din ang higit na isulong ang hilagang rutang dagat. At bilang bahagi ng mga planta na ito, nirenew din ng Russia ang nuclear icebreaker fleet nito gamit ang dalawang bagong klase na pinaplano na maging mas malaki at mas malakas kaysa sa mga kasalukuyang icebreaker. Ang floating nuclear power plant ay maaaring isang mahalagang tool sa mas malaking Russian plan para mas ma-utilize ang strategic potential ng bansa sa Arctic region. Halimbawa, lima sa mga floating power plant na ito ay gagamitin ng Russian energy company na Gazprom para sa mga offshore drilling platform sa Kola at Yamal Peninsulas. Iba-iba talaga ang opinion ng publiko sa nuclear energy sa iba't ibang bansa. Ang mga malalaking sakuna gaya ng Chernobyl disaster noong nineteen eighty-six at Fukushima Daiichi noong two thousand eleven ay nagdulot din sa mas maraming mga bansa sa pagpapasya laban sa mga nuclear energy at ilang mga bansa na nag-phase out ng technology.
Sa ibang lugar, isa itong controversial political subject na kung saan ang mga panganib ng isang sakuna at negative long-term consequence ay tumitimbang laban sa mga aspeto ng economy, energy security at pagbabawas ng carbon emission. Ang Russia Floating Nuclear Power Plant Project ay pinupuna rin ng isang bilang ng mga organization. At sa kabila ng marine nuclear power na ginagamit sa iba't ibang uri ng military technology, mayroong mga pangamba na ang isang floating power plant ay mas madaling kapitan ng mga natural calamity, particular na mga alalahanin kung sakaling magkaroon ng tsunami. Maaaring magdulot ng aksidente at ang nakaraang insidente tulad ng radioactive leak on isang nuclear power Russian icebreakers na nag-aambag ng mga safety concern noong two thousand eleven. Gayunpaman, sinasabi ng operator na ito ay tinuturing na all risk involved at nagawang iwasan ng anumang panganib sa facility. Dahil sa layunin ng bansa na higit na magamit ang potensyal ng Arctic, nag-decide ang Russia na sumali para sa isang mamahaling pamumuhunan sa isang lugar na hindi pinupuntriya ng maraming mga bansa. Subalit malamang ang Russia ay hindi nag-iisa. Ang China ay naglalayon din na magtayo ng floating nuclear power plants, kaya ito ang isang technology na maaaring nating makita sa mga darating na dekada. Dahil maaari itong maging isang strategic advantage para sa alinman sa bridging transition period o sa malalayong region na gustong dagdagan ng kanilang energy security. Ngayon, ikaw, payag ka ba na ang Pilipinas ay maglagay din ng ganitong mga floating nuclear power plant? Ipaalam mo naman sa amin sa komento.
At bago tayo magtapos kapatid, be sure na mag-subscribe at i-hit ang notification bell sa aming channel para naman lagi kang updated sa mga bago pa naming content. Muli, maraming salamat sa panonood. This is Noel Polo T V. Kita-kits sa next video.